Pinabulaanan ng Office of Transportation Cooperatives ang kumakalat na isyong maaaring umabot sa fifty pesos ang pamasahe sa ilalim ng P U V Modernization Program. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Mali, walang basihan at hindi patas. Yan ang sinabi ng O T C hinggil sa kumakalat na isyu ngayon na posibleng lumobo sa fifty pesos ang pamasahe sa P U V Modern Jeepney sa mga susunod na taon. Ayon sa O T C, kung tutuusin nga, sa nagdaang anim na taon, mula eleven pesos naging fifteen pesos lang ang tinaas na pamasahe sa modern jeep. Hindi rin ito nalalayo sa pamasahe sa traditional jeep na tumaas din naman na mula eleven ay thirteen pesos na. Kaya kung projection lang ang pag-uusapan, malabuan niya ang kumakalat na balita.
Sa kanilang uh, binabalita that projected fifty pesos minimum fare, uh, mahirap pong paniwalaan, wala pong basis.
Bukod pa sa isyu ng pamasahe, nilinaw din ng O T C, wala silang pinipiling manufacturer na pagbibilhan ng bagong units. Sa ngayon, may limampu't apat ng manufacturer na pasok sa standard na sinusunod para sa modern jeepneys. Kahit paanya ang singil para sa membership fee sa mga kooperatiba, binabantayan din nila.
Makikialam kami pag sobra-sobra, pero uh, kaya nga what I'm saying is uh, we've never uh, received any complaints kung ano yon. That's why we have not acted upon, to be uh, very transparent po sa inyo.
Sa ngayon, tapos na ang deadline para sa pagsusumite ng aplikasyon para sa consolidation sa mga jeepneys. Tinigil na ng L T F R B ang pagtanggap simula pa noong December thirty-one. Sa datos, higit seventy-six percent na ang nagpa-consolidate para sa jeepney at halos eighty-two percent naman sa P U V. Para sa mga driver na hindi nakahabol, tiniyak ng O T C, pinag-aaralan nila na hindi pa rin sila mawala ng hanap buhay.
So yun po yung assurance na ating mga cooperatives that they will hire, get, and help the drivers po dun sa mga operators na hindi nag-consolidate.
Sa napipinto namang investigasyon ng mababang kapulungan para sa usapin ng P U V modernization, sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board at O T C na handa silang humarap sa Kongreso para klaruhin ang ilang mga issues sa programa. Luisa Erispe para sa Bayan.